Ayan, puntahan natin yung aking tanim na singkamas. Ayan, malaki na siya. So, ayan guys, ang aking tanim na singkamas. Ang laki na. Mahaba na. Doon sa taas. Madami na siyang bulaklak. So, papakita ko sa inyo. Hello guys. So, ito na yung ating, kung natatandaan ninyo ang, hindi ko alam kung na-upload ko. Hindi yata na-upload dito yung ating singkamas, no? Na pinasibol ko. So, ito na siya ngayon. Tingnan ko, malaki na. Tapos, pakikita ko lang sa inyo yung mga bulaklak. Wait lang ha, isuszoom ko lang. Medyo mataas kasi. <laughs> Ayun, ayun na yun kasi ang ano pa, tulos. So, ayan. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan oh. Bulaklak. Madami na siyang bulaklak. So, ayan. Madami. Medyo mataas lang kasi kaya hindi ko masyadong na ano, ma-zoom. Tapos, ayan. Dito sa may kabilang side. Saan na ba yun? <laughs> Ang hirap no kasi ang taas. Ayan. Ay, ayan. So, ayan kung nakikita niyo yan. Ayan guys, yung bulaklak na yan. Ah, masarap daw ito, gulay, pag namunga. Ang alam ko lang kasing singkamas yung kinakain natin. <laughs> Ang namumunga daw. Masarap daw itong bunga nito. So, abang-abang natin. Update ko kayo kung anong bunga nito, kung anong itsura ng bunga. Siguro sa may bandang norte, sa mga uh, may mga tanim talagang yung taniman ng singkamas. Siguro alam nila ito, kung anong itsura. Hindi pa, sabi nila masarap daw ito. Tignan natin. Daw lang kasi. Ngayon pa lang talaga ako nakakapagpa nakabuhay ng singkamas. So, ayan. Madami siyang bulaklak. Medyo mataas lang talaga. Hindi ko nga sure kung nakikita nyo ba yung mga bulaklak na ayan. Sinuzoom ko. So, ayan. Ayan, makikita nyo guys. So, ayan. Update tayo ulit kapag ka may mga bunga na to. Ayan. Ang hirap lang, no? Kasi mataas masyado. So, ayan, makikita nyo malinaw. Ayan guys, ang aking singkamas. Sama-sama na sila dito. Ayan, yung mga Ampalaya kong ligaw. So, ayan. Dami. Sarap niyang gataan. Dito na lang ako nangunguha. Tapos may alugbati pa. <laughs> May malunggay pa. Asan pa kayo? Ayan. So, ayan. Ayan. Pero naka-highlights ako doon sa ano. Kasi first time kong makabuhay ng singkamas. So, ayan guys. Update ko kayo kapag may bunga na yan. Ayan. Thank you and God bless.